Pampainit.
Parang hindi naman tutuloy to.
Gusto mo yan, eh?
Ayan, oo. Ayan mga kamimis, unang ulan! Unang ulan lang naman yan. Pero ayan ang itsura ng aking ukay. Pasok-pasok muna kayo kasi kunyari daw may ulan dito, oh. Oh. Oh, agay, ang baho lang ng lupa. Unang ulan ng May. Mukhang tutuloy ah. Ayan oh. Ganito ang itsura niya na oh. Pinasok muna ni Michael. Tapos dito may harang. Ay!